Hello guys! Magandang gabi po sa ating lahat at welcome back po sa aking channel. So ngayon guys ay August 20, Tuesday. So mag-update lang ako sa inyo guys kung magkano na ba ang ating kita sa printing natin. So though maliit pa lang naman guys, pero gusto ko lang siyang bilangin. Ayan, so nagkaroon kami nung printer guys ay nung March 3. So pag ako guys, pag bumili ako ng mga gamit, yan, nilalagyan ko lalo pag mamahalin. <laughs> Yan, nilalagyan ko ng date. Ayan oh, March 3, 2024. So, yung ano niya guys, ayan oh, madami pa siya. Di lang klaro ano, pero madami pa siya. Oh, yung sa black and white, andito pa lang oh. Yan, hanggang dito yan eh. Tapos yung sa colored guys, oh, yan oh. Madami pa. Talagang more than kalahati pa. Yan oh. Di lang siya klaro. Yan. So, mag-share ako sa inyo guys na kita natin. So, kukunin ko lang at bilangin natin yung ating kita sa printing. So, ayan guys, ito yung ating lagayan. So, bilangin natin ano. Wait lang, kuha lang tayong upuan. Yan. Yan. Oops. Yan. So, ayan guys, bilangin natin. So, may bumili pa kahit sarado na ako. Yan. Ito yung ating kita guys. Do, konti pa lang naman talaga to guys. Ano? Baka wala pa sa 3K to. Yan. So, may buo guys kasi pag may perang buo yung customer, dito ko yung binabariyahan. Yan. 5, 6, 7, 8. Minsan dito din ako kumukuha guys ng mga barya pag wala na ako doon. Kaya minsan nabubuo. 6, 7, 8, 9, ano ba? 6, 7, 8, 9. Yan, 1,000. Ayan, meron na tayong 1,000. So, malaking bagay din guys na may printer tayo kasi malapit tayo sa eskwelahan. Tsaka kahit matagal ang ano guys, do ano, madami pa naman siyang ano eh, yung ink. Parang mabilis ka lang din makabawi. Kasi yung printer namin guys, nasa 13 plus ata yan. 1, 2, 3, 4, 5. So, madami rin naman nagpapaprint. Pero hindi ganun ka, ano guys, ano. Kasi March pa yan, ilan na ngayon? March, April, May, June, July, August, magpa 5 months na. So at least, di ba, pag may naghanap ng printer, meron tayo, may na-offer tayo.
So, ayan guys, ito yung ating, konti lang talaga guys, ano yan oh. <laughs> Pero okay lang yan, ganun talaga ang life. Pero at least, di ba, may printer tayo. So, babawi din natin yan. Yan. So, ito guys ay 1,000. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1,000. Ito ay 10, 100, 2, 200, 3, 4, 500, 500, 600, 700, 800, 50 kasi ito guys, 800, yan, 900, to 900, 1,000. Yan, 1,000 na yan guys. Ay, ito 1,000 to 2,000 na guys, ano, yung ating ito. So ito ay 100, 200, 300, 400, 500. Ay, hindi pala. 50-50 lang pala to. Mali. 10, 20, 30, 40, 50. Ito ay 100, 200, 300, 300, 400, 400, 500, 510. So, yung ating, wait lang guys, sasulat natin, 510. 2,500. 2,510. So, yung ating, ano guys, kita sa ngayon guys, ng ating printer ay nasa 2,510. Akala ko dati umabot na yan, umabot na ng 3,000, di pa pala. So, at least, di ba, meron tayong ganito. So, tinitingnan namin guys, hanggang sa maubos yung ink kung magkano ang aabutin ng aming printer. Kasi ang ink daw guys, ay nasa 300. Yung isang ink lang ha, nasa 300 daw yun. Pero madami pa naman siya guys, di ba? So, ayan. At least meron tayong printer. Oh. So, kanina may nagpa-print din sa akin guys. Syempre mga madami talaga estudyante. Madami naman estudyante dito guys. Kaya, ayan, kumikita din tayo, di ba? Although di pa natin bawi yung ating printer kasi yung printer natin nasa 13 plus yun eh. Pero okay lang kasi yun nga guys, madami pa nga ang ating ink. <laughs> Ang importante guys, may printer tayo sa tindahan. Madami tayong maaalok sa ating customer. Yan. So, yun naman guys, ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.